Sibat mo ha.
So, yan mga kaidol.
Sibat mo. Ako yung diri.
Dili tayo magpa ano ni Lugan ng ano kasi.
Palayo man ta bro, dili kayo paduol.
Ayo pamiya ha.
Bert, Bert.
Di ko ito diri asa lusot.
Hindi mo pabor na. Sibat mo.
Oh.
Ha? Ano lang, sabot na nyo. Sibat mo. Ako rin bahala diri. Hindi ko gusto madamay mo.
Bro, dili mo palayo sa ako.
Muga nila.
So yan mga kaidol, welcome back ulit sa ating channel no, Bert Strike TV. Isang mapagpalang araw pa rin palagi sa atin mga kaidol. So ayan, bumalik kami ni Kikong dito, kasama ko si Lugan mga kaidol no. Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng pahintulot sa amin. So ayan mga kaidol, kahit naman po nakakatakot yung lugar dito ni Kikong kasi siya po nagano, ayan. Sinamahan po talaga namin ni Lugan. Hindi namin siya iiwan. So ayan, shout out kay Anorada Mateo. Ma'am, maraming salamat po ma'am no. Shout out sa iyo ma'am. Shout out kay Lynn Himas. Marisa Mark, shout out no. Shout out kay Idolin Hugo. Shout out kay Ninit Galvis, Josime Caniti Del Carmen, MM Vlog. So shout out na lang po sa inyong lahat mga kaidol no, kasi parang kinakabahan ako dito mga kaidol. So sobrang ano ko dito mga kaidol. So ayan, nagpapasalamat pa rin po ako sa inyong palaging suporta mga kaidol. So ayan mga kaidol, tungkol naman po kay ano mga kaidol, kay Go 69 mga kaidol no. Marami nagko-comment dito no na makaano sila no. So ayan mga kaidol, sana naman po mga kaidol maintindihan po natin si Go 69 mga kaidol no, kasi sobrang busy po siya ngayon mga kaidol sa kanyang pagtatrabaho sa bakery. So ayan mga kaidol no, ingat na lang po tayo palagi. Sana maintindihan po niyo mga kaidol yung sitwasyon namin. So ayan si Kikong mga kaidol. Yan, parang nang ano talaga si Kikong mga kaidol pag andito siya sa kanyang lugar. So ayan, andyan din si Lugan. Simot-simot po si Kikong mga kaidol. Yan, ayan si Kiko.
Kami hadlukan niya, nagpurok nagpula si Kikong mga kaidol. So ayan, papasok na rin po kami ulit sa area mga kaidol. Kasama po namin si Kikong at saka si Lugan. So may dala na po kami ditong pagkain dito mga kaidol. So sana kaano po kami. Andun si Kikong mga kaidol. Yan. Yan si Kiko. So may pagkain na po kami dala dito mga kaidol. So yan si Kiko. So yan, titignan natin. Pakita natin bro kung ano. So, nadri. Nadri mo pagkaon mga kaidol. So medyo ano lang to mga kaidol, pero sana maano sila dito. So may dala din kaming kaldero. Yan. May quick chow at noodles. So yan oh. Yun lang po ang dala namin, tsaka may biscuit. So yun po ang dala namin. Ayan oh.
Noodles. Meron na sa bag.
Ito sa bag.
Wala ko na
Kasi mo, ano to? Biya na ko diri. Tara. Kong. Luta mi kong.
Wala kami kong.
So sama ulit kami ni Lugan mga kaidol, no?
Mori gyapon na. Kaya ko dito. Kaya gyapon.
Ano ka sa kong ha?
So ito yung pagbalik namin dito mga kaidol, no? May dala na kami.
Kung dito ato gahapon. Kay ako ba naging nga ito na paabot.
Dito ta mo balik.
Oo, ato sa dito. Di mo to dito paabot.
Sige kong.
Daghan tayo pagkaon daghan.
Daghan nas diri sa bag.
Nadri siya, nadri akong.
Nadri kay Bert.
Daghang kaliro ako yung lutuan ba?
Oh, nadri.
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 Kayo.
Ikaw rin dala ni kong.
Oh, para Di ba?
Ay, Bert.
Para malipay po sila.
Oh.
Dala ko dala.
Yang sa man ni kong kadili man mi kadul dito.
Di man mi kadul dito nya ikaw.
Ako'y bahala.
Nang ba ang mga
Ang pagkaon nadri ah.
Sige, ano lang.
Ang sa bag.
Di mas layo lang mo. Ako pong pasabot sila ha. Ha?
Oh.
Ano lang.
Sige bay.
Sabot lang sila. Sa mga amigo ta mo duha.
Oh, sige. Oh.
Ano lang. Ano Sige, ako bahala.
Sige, sige. Sige, sige.
Duol, ikaw rin duol mo ha.
O sige, sige, o sige.
Oh, sige, sige kong.
Hadlukan ni bay.
Delikado ni.
Bro, ay, love ya.
Dili.
Ayo, Bert.
Oh.
Bert. Sabi ko daan. Ako tribo Bert, pinangga ako Bert ha. Pinangga ako sila. Kung sino ka mo, ayaw sila lapti.
Dili, dili ko.
Di lagi kong.
Kung mahimo, dagan lang mo. Kaya ako lang pasabot sila ha. Anda lang. Ha?
Pero ayo jud pabilin di ko ha.
Sige. Oh, may istorya ta ana. Oh, paabot ko sila.
Sige, sige, sige.
Oh. Yung ko kay tala ko kay murag ako ra may kulbaan ko ba. Kadlo ka gining irihan uy.
Ano lang, ano lang.
Ha?
Bert.
Ay, kadlok.
Bert. Ayaw istorya.
Mano mano
Hinaya lang. Para makadungog.
Oo. Grabe yung mga puno ito mga kaidol. Yan o. Parang ano lang ba yung naglalakad ka. Tapos iniisip mo parang may nagmamasid.
Tawa ko. Ha, tawa ko. Lagi mo ko tago mo ha. Ha? Tago mo, tago.
Oo.
Kaya ako may bahala. Pag sa Bert, din, sibat mo ha.
Oo. Oh.
Oh, sige ko.
So, yan mga kaidol.
Pag nausa, sibat mo. Ako may bahala diri.
Di tayo magpa ano ni Logan ng ano kasi.
Palayo man ta bro, dili ko rin kaduol.
Oh. Ayo pamiya ha.
Dili, dili, dili.
Bert, sinunod ka. Bert, Bert.
Buko ito diri asa lusot.
Dili.
Hindi ko may pabor na. Sibat mo.
Oh.
Ha? Ano lang, sabot na mo. Sibat mo. Ako rin bahala diri. Di ko gusto madamay mo.
Mga kaidol.
Pero dili mo palayo sa akong.
Mo gani na.
Tara.
Ayaw mo gasbag, ha? Ayaw mo gasbag. Balik na yun.
Dili kang palayo sa kikong bro.
Oh.
Paduol ta sila. Pero dili kang ito mawala sa
Ayan mga kaidol. Hindi kami pwedeng medyo humiwalay kay Kikong kasi baka mawala. Balik naman kami dahil dito mga kaidol. Dito palang kinakabahan ako kasi parang
Ang sundang mo.
Okay.
na may nakatingin. Mga sundang lang po yung dala namin ni Logan.
Kikong sa tabo na.
Ha?
Si Kikong sa.
Oh.
Dili kita palayo siya.
Bay, tinga ko ni Kikong ba? Murag siya mo usab na diri siyang area.
Usab na siya bro. Basta nasa diri sa area.
Tawa to gahapon wala panimanguan kaniya.
Di na pa man ko ni sinabilin nga mga orasyon niya ba sa lawas.
Kaduha ni Kikong hadlok is Kikong.
Murag mo nang mabalikan siya siyang kuan bay. Kikong mga kaidol. Iba yung ugali na dito. Dito sa loob ng nila. Kasi may mga ano kasi dito sa ano sa
Lan, labi. Labi.
Naa sila kung tingin sila ba?
Oh, balik lang yung kahoy ko. Ito na.
Ha?
Baling kahoy dito. Kat-kat daw sila daw.
Ibalaan niya yung mga galaw diri abay pa sa iyang lugar ba?
Kabisado niya talaga dito sa loob ng gubat kasi sa kanya kasi ito. Dito siya nakatira.
Yung mga kaidol.
Tong?
Ha?
Ay, sila.
Ano ito? Sila? Brad.
Oh, ibalaan niya oh. Ayan oh. May naamoy na naman. Ayan mga kaidol. Inano niya yung sundang niya.
Buti rin ko. Ay, kumpiyansa ko nga. Ang laman mo sundang ko. Mo,
Puros mga sundang lang yung dala namin ni Lugan to mga kaidol. Hindi kami nakapagdala ng baril.
dili lang tandal kamas.
Okay, mabulabog sila. Kini, ba? So yan kalugan mga kaidol.
Dili
So ito lang yung dala namin. Kay Kikong may dala din siya. Sige Kong bay, sige Kong bay. Kasi malayo bay.
Sundang, sundang. Ay, palayo ka.
Ayo pamiya ha. Atay mabiyaan ko mo diri nga. Buobi ko maswito ni lugar ni.
Aduh, ini kami tutup di
Ay sud na. Tawag niya yung kauban. Yung nana yung kuan bay.
Kan sila sinyalis dok.
Wa ko kaswito gid bago sa mga sinyal ba.
Daghan sila mga sinyal. Mga istorya nila.
Grabe naman to. So yan mga kaidol. Parang hindi ako makahinga dito ah. Sobrang kaba.
Ha? Ha? Kailangan ko mag-ingat talaga mga kaidol. Kaya kailangan ko tumingin sa paligid. Baka may nakasunod sa amin. Hindi namin alam mga kaidol kung kasi ang sabi mga kaidol, may mga sa kanyang katribo, may mga mababait, pero mga masasama.
Ate ka na buta. Ate ko na. Basta.
Ang hadlok ni area ni. Hadlok ni area ba?
Ay, padlo ko. Ay,
Walang kung swito unta ko diri kay.
huwag kang matakot.
Kay kung kaning isda oh. Bargit ng isda mo sanay si Kikong sa una na nga panguha bay ba.
Oh, sanay, sanay yan, Brad. Sa mga ganyan.
Gihaitan ang tumoy sa kuan mga kaidol oh, kahoy. Bargito na ng isda. Hindi namin hiwalayan si Kikong mga kaidol.
Mga plastic mo mga ganyan. Ang huli ng isda. Sanay talaga yan si Kikong Red. Sa mga ganyan.
Ito na. Ang bargito na niya ron. Ito na.
Kong.
Okay?
Atik. Sige lang.
Ay, paributa ako na.
Oh, sige ko. Ang bahala dito.
Ano sa mga tao ko?
Oh. Sabi ko. Ang dito na ng pero Kong, may saba kong. May saba. Brad, may brad. Kung naas na samahan kong. Parang andun sila samahan kong. Hindi lang ko nga, basi matunog ka di kong.
Hinay ko, hinay kong.
Hindi lang kong.
Bata, tingog bata.
Bata ka, brad.